Na.
Saan?
Ako di ka.
Diretso na tayo? Kasya ka ba dyan? Ah, kasya yan.
Uy, yung mga wire ay, wire.
Kasya yan.
Eh, kaya yan.
Kaya kasya.
Salamat, Vigan.
Vigan. Kalye Crisologo, salamat.
Oh.
Hindi, malaki dito.
Diyan.
Malaki dito.
Diyan.
Huwag kang mahiya.
Malaki dito.
Wala na, pangit na ng view dyan.
Malaki dito.
Ay, sunod, empanada oh. Empanada.
Dito yung longganisa.
Saan?
Dito yung, itong lugar na to.
Ay, hindi tayo nakabili.
Eh, gabi.
Yung ito ang problema.
Eh, kaya yan.
Motor.
Eh, dahan-dahan lang kasi may CCTV.
Dahan lang ha. Motor to.
May CCTV sa harapan mo.
Okay, palo mo ng kaunti.
Oh, may CCTV yan. Baka CCTV na nga lang.
Up, dire, oh, up.
Op, op.
Dire, dire.
Bangga din ako dito.
Sabit.
Huwag na tamaan yan.
Oh, dyan.
Ang laki dito eh, oh.
Hindi, luwag dito, boss. Luwag dito.
Hmm?
Luwag.
Ang luwag dito.
Yung ulo, ay, yung ulo, yung ulo. Ay, yung ulo.
Newborn construction supply. May construction supply pa rin pala dito.
Oh.
Pero na-preserve nila to, no? Panahon pa ng Kastila.
Oo, ito talagang ano eh.
Hindi, ginanon na to, boss. Inayos na ulit.
Oh, sagi ka na. Sagi ka dito, luwag dito.
Ang luwag, oh.
Ay, luwag.
Oh.
Kaya yan?
Problema natin.
Kaya.
Pinahan mo lang to.
Pinahan mo ng kaunti. Sige, sige.
Kaya yan?
Kabig mo dito ng kaunti pa. Kabig mo dito ng kaunti.
Hmm.
Pag sinabi kong diretso gulong, diretso lang ha. Kabig mo dito, dito, konti pa dito, konti, konti, konti dito, konti.
Hmm. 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 Hmm.
Eh, oh.
Palo mo sa akin ng konti, konti.
Hmm.
Palo mo dito ng konti, laki dito.
Hmm.
Palo mo pa.
Yan, diretso na yan. Kasya na yan.
Diretso lang, oh, diretso gulong, diretso gulong.
Hmm.
Diretso mo na lang.
Hmm.
Diretso mo na lang ang gulong. Diretso.
Ay, salamat.
Haggard na tayo dito. Para na tayo ano.
Zombie.
Oo.
Pero at least, tatlo na lang. Kahit paano.
Oo, tatlo.
Tatlo, pero marami. Di ba?
Ay kung hindi natin binaba pa tong isang to, lalo na.
Oo.
Paano tayo bukas?
Ito dapat, oh, ito ang video marami.
Buridik sa buridik.
Tatagalan ng bahay na yun, oh.
Ano ba to dito? Mga bahay ng castila ba to?
Oo. Inayos na nila to. Ito nga oh.
Parang pininturahan lang.
Ito nga, hindi pa inayos nila eh.
Walang budget na, boss. <laughs>
Dito daw mga general dati, mga general.
Oh.
Nagdito nagpelikula si APG.
Eh, dito no, pinagshootingan to ng ano? Yung probinsyano.
Batang Quiapo.
Probinsyano. Ang batang probinsyano. Ayan na, pulis. Hello.
Pero kain muna tayo.
Ay, kung may makainan, boss.
O siyempre,
Pero pag wala kayo makainan, pagtiyagaan mo na lang ito akin. <laughs>
Ah!
kalakalahati lang.
Kalakalahati lang eh. <laughs>
Wala na magagawa, andyan eh.
Uy, ito, masarap dito oh. Pero kamay kamahalan.
Ah, mahal yan.
Eh, sana. <laughs> Huwag yan, wag.
Hindi kaya na power natin dyan.
Kaya yan dito sa Vigan.
Oh. Kaliwa na tayo dito.
Eh, ano ba sabi nila?
Kaliwa kanan.
<laughs> Daming nagsabi. <laughs>
Hoy.
Ay, gising ka na, nag-alarm ka na eh.
Ah, Vigan.
Ayan, longganisa.
Saan?
Ah, local pala.
Bibili ako niyan.
Ano yun, boss? Nalangit-ngit.
Yang sobrang bigat natin, karga natin dito eh.
Ah, kung kailan ilang bawas na, ngayon pa tutunog, pambihira.
Dito nga lahat ng bigat sa una.